Man ta, mga higala, makiglalis diha nga kinahanglan gyud pod nga tarungon ang PhilHealth, mga igsoon. Pero dili sab ko, mga higala, muuyon nga ibasol nato sa usa ka administrasyon. Kay kung mubase ta sa ilang argumento, mga higala, no, sa ilang premise, premise number 1. Sa may premise number 1 ani nga isgutanan. Oh. Hapit matuplok ka. Nagtuo kog bullseye pa ni mga higala, pasintado naman din eh.
Asintado.
Sa premise number 1 ani. Una. Ah, the problem did not emerge overnight. Buot pasabot. Dili ni kay natug lang ta pagmata nato mao na ni problema sa PhilHealth. <laughs> No. It was there, mga higala, for let us say couple of administrations. Administration. Gloria sama si Irap na kuan, balik kang Gloria ta balik. Arroyo, oh, Aquino, Duterte, and then karon, mga higala, sa mga Marcoses, which is para nila they're trying to resolve.
Asintado.
They're trying to patch in, mga higala, kung unsa gyud ni og plastaron og unsa gyud ni sa PhilHealth.
Asintado.
Di modo, kung ang problema, mga higala, based on premise number 1, kung ang problema di ay wala ni emerge overnight, so makatarunganon, mga higalag, moingon ta, <clears throat> dili pod pwede nga ibasol na to sa usa lang katao o administrasyon.
Asintado.
<clears throat> Excuse me po.
Asintado.
Dili kay ang ingon, mga higala, kay gipasagdan man kuno.
<laughs> Asintado.
Siguro, mga higala, na ay point nga makaingon ka wa matagad. Oh, lahi man na, mga higala, ng intentionally gipasagdan kaysa wa matagad gumikan sa lahi ang priority. No? Lahi ang priority kung ang